Beautiful Friday. March eighth. Beautiful weather. Nandito ako sa aming taas. At yan ang aming baba, ang aming bakuran. Ah, ganda ng araw today. Ayan na yung mga ah, ready na to go yung aming mga tura-tura bike. Hmm. Malapit na yung magnolia tree namin mag mag-blossom oh. Yan, company yan yan. Kaibigan yan ni Teo. Yan, company yan. Lovin. Yan lang yung aming ano dito, kapitbahay. The rest, wala na oh. Wala na oh. Wala nang tao dito. Oh, oh, oh. See? Puro farm. Dito kami sa gitna kasi ng farm. So far, hindi pa ako nagtanim ng mga bulaklak kasi ay sobrang lamig pa. Kahit may araw ang lamig. Hangin. O, tignan nyo yung kahoy, oh. Wala pang dahon. Eh, first week pa lang ng March eh. Mga April yan yan. Mga greeny na naman ulit. Sarado ko na kay malamig. Well, dito ako sa aming taas kasi. Dong. Dong. Ang dud. Uy, nandilig ako ng halaman pero yung sa taas hindi ko nadiligan. Ayan yung aking gabi-gabi oh. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko. Dami kong halaman tanim. Ay, hindi pa kailangan lag lagyan ng tubig kasi ano pa. Uy, bakit nanabuang na nagtanom ng kagwang da tanawa o nagtanom-tanom ng kagwang. <laughs> Amaw miss ko ano eh. <laughs> Nagtanom-tanom dahil siya kamatis. <laughs> Wala, uy, hangin. Ah, nindota sa paligid, uy. Sana all ganito lagi. Napoy telescope niya. Okay, magsige ra man na siya monitor anang taas. Hmm. Masige ra na siya telescope be. O duol kaayo o pag naay telescope pagkaduula oh. Magsige ra ni siya nagtan-aw ni ning kanang ibabaw diha, kanang land dinhang kanang farm dihang ibabaw iya man na diha. Sige ra na siya dihag tan-aw kung naa ganing mag mga naha nga mga sakyanan. Manginano na siya nag-unsa diha. Uy, kalinduta Diyos kalibutan oy, budyag oy oh. Among among ano oh, among unsay ngalan eh. Among atubangan oh.
Dito ko sa bintana sa usa oh. Di ako karos bintana sa sala oh.
Det ist farm jetzt.
Ah, mao na siya kalsada na na siya din ha oh. Yeah, paren ber. Yan yung mga sasakyan. Karsada highway man na diha. Kani nga among balay dali ra kay to, dali ra kayo. Unsay na dali ra makit-an among balay kung naay mo ngari kay naami sa unsay yan ani? Naami sa highway, naami sa corner. Dali ra makit-an among balay or dali ra ma dali ra matuod kumbaga. Na, na unsa naman ning among buwak uy. Nang kaging naman na ay kinahanglan na na siya og tubig. Wa man ay bisbis bisbis na ho kay perti man laging tugnawa. Unja na kang gabi ibisbisan. Mo, bye na kay mga na daw mi. Piring ring. Tik. Dan yang tanom na. Yang tanom. <laughs> Tanom ni Mister Agri- Agriculture.
Ja, da wollen wir mal schauen, ja.
<laughs> Ganyan daw magtanim. <laughs>
Wird
So klein eh.
Ja.
Mhm. Ya, paren ber. So mga to nami sa Poco. Mga to na Miss Poco. Ako sa nang isira ning among ano, ang kwarto. Very simple. Mm. Everywhere is bulaklak. Mm. Mga to na mig. Ayun ani. Ta mga to na daw may pero dapoy kwartong way laman dagahong mga picture sa mga anak ko. Starring. Ang ilang nanay, ang mga anak ni Irene. Mm, starring. So matog na ko. <laughs>